Ano yun?
Hindi mo siya pinindot eh.
So, ayan ang mga idol. Nandito na kami, naglalakad namin mga idol. Ano daw? Nasaan na daw si Dang?
Honey, paulit-ulit ka. Novena nga.
Nobena, tapos hindi na naman pupunta yun.
Hayaan mo siya.
Paano pag di yung pumunta, ani?
Oh, bala siya. Magtatampo talaga ako ah.
<laughs> Nakaraan siya nagtatampo. Ikaw naman nagtatampo?
Oh, pasalamat siya. Maano ko, hindi ako ma mapatanim ng ano, ng sama ng loob.
Matano na ano. Mm, siya, din, siya din naman ah.
Oh, utot mo.
<laughs> Para kayo mga baliw na dalawa, no?
Utot niya.
Niya.
Ako, ilang araw lang, sinisin yung ano niya siya. Pagka, ano, block na agad. Unfriend na agad. Utot niya.
Daig niyo pa magjowa, no? <laughs>
Utot niya. Pasalamat siya.
Parang ang init. Para sila mga baliw mga idol, no? So, yun na mga idol. Hantayin namin si Dangsky sa nobena. Doon namin siya abangan. Paano pag di pumunta talaga yun, honey?
Eh di, hayaan mo na siya.
Di, baka may volleyball na naman kasi yun eh.
Alas tres pa daw.
O, pag di pumunta yun, talagang di mo napapansinin.
Hmm.
Hindi na, <laughs> kailangan.
Bahala siya dyan. Aba, ako naman yung suyuin niya.
Oh, anong gusto mong pagsuyo?
Aba. Ah, ako na lang laging nanunuyo.
Ah, lagi na lang nanunuyo.
Nanunuyo na nga ako sa jowa ko dyan. Nanunuyo pa din ako sa kaibigan ko. Hindi ako naman manunuyo.
<laughs> Ay, may bicycle, may bicycle. Gumilid kayo.
Hindi kita nakita doon.
Gilid kayo.
Nagulat pa.
Gilid kayo, may bicycle.
Totoo? Hindi! Loko! Lagi! Ay, naisa may, may nakasunod pala. Tatlo.
Wala daw kasi lagi na lang siyang nanunuyo. <laughs> Kami naman manunuyo ngayon.
Huling-huli ako.
Visit. Ano, nakaka...
Nagme-video siya.
<laughs>
Visit to magkaibigan na to. Sarap niyo pag-untugin na dalawa, no? Para, pa mga baliw to dalawa to, no?
Ano yan? Dala-dalawa?
Siyempre magkabilaan. <laughs>
No. Ano ang